Eri nga mga pamangkin, at alam kong namiss ninyo ang tinig ng inyong amain. Aba, erit dumali kami din sa may bukid. Nagluto-lutuan kami. Kung isa ka sa nakakaalala ng ganiring mga gawain mo nung araw pero hindi mo na nagagawa dahil wala ka naman sa bansa o kaya na may natira ka na doon sa Maynila, aba, manood ka rin at ramdamin mo ang simoy ng hangin. Ini sa Kamalig, sa dating asyenda ni Don Pecto, merong unggo na umaakyat. Si Inigo ay umakyat sa puno. Nag-e-enjoy ang tropa dahil naman si Chef Boy Goryo ang dumadali ng aming tanghalian. Dalawang bibi ang kinatay, adobo sa gata na maanghang ang dadalihin. Di umano ayon sa kanya'y masarap siyang magluto. Pag hindi naman totoo, sisibakin ko ang nguyang-nguyaan mo. Pamangkin, makikiusap ang iyong amain. Oy, maglalambing ako sa iyo. Kung ikay nag-e-enjoy sa iyong pinapanood, maaari bang mag-follow ka naman, like and share muna din. At huwag kang mag-i-skip ng ads. Abay, paano naman magha-harvest ang iyong amain kung hindi ka manonood ng ads? At ere ang mga batang N L E X, dumaan din sa atin, akala ko makikikain, hindi naman palat, naghunta-huntala ng bagya. Shout out sa inyo mga batang N L E X. Dumating na, oo, dumating na nga ang mga mandirigma. Aba, tunay naman, naglalaway ang iba sa ganda ng kanilang nakikita. Ang lapad ng bukid, kulimlim ang panahon, kakain na kami, malapit-lapit na daw, sabi ni Chef Boy Goryo. Sabi ni Alfred, nagugutom na raw siya. Abay, biglang sumagot si Chef Boy Goryo, lunukin mo muna ang iyong laway, sabay kang dumighay, sabay binatukan ni Ulo dahil itong cute na cute na si Alfred ayaw pang maglubay. Kita na, sumusulak-sulak at pinatutuyo ng konti ang gata para naman tunay na tunay na tunay. Nilalatag ng kanin. Binuhos ni Amain ang ulam, sabay nagpormahan ng tropa, eri mga batang ire, tayo manalangin, pasasalamat sa biyayang tinanggap natin. At pagkatapos niyan, halabanat, oh ha, diba? Inagulat namang tunay sa mga batang ire. Abay, ano ko namang tansyahin? Gaano ko mang sukatin sa dami ng kinain ng mga ire? Bay tila ba ang sikmura ni Re, abay lampas tuhod pa yata. Kumakahawi ng kanin. Aba, nandudumilat ang aking mata, ako'y nagugulat sa mga ire. Abay, mahiya ang ulo ng pusa sa laki ng subo. Di raw sila malalakas kumain. Sadyang matsatsyagala naman talaga. Aba, hindi nagsipaglubay hanggat hindi litaw ang dahon. Kasarapan nga naman talaga. Biruin ba na may adobo sa gata na maanghang? Tapos meron ka pang malamig na malamig na malamig Nasimoy ng hangin. Akala mo naman ay soft drinks, ano? Iring si Alfred ang winner sa lahat. Tingnan mo naman talaga. Simula't dulo, siya ang winner. Wala naman talagang lubay. Nagsuggest nga ako sa kanya. Sabi ko, pagkatapos mong kumain, huwag kang yuyuko at baka ikay maduwal. Gusto mong sumama? Abay magsabi ka lang, pamangkin ha. Hanggang sa muli. Bye-bye!